February 22, 2024, 8 o'clock ng umaga. Siyempre kakain na tayo ng ating daing na bangus. So luto ng ating asawa yan na si Ayla. So si Ram ay nagdadasal ng ating food for thought or food blessing ngayong umaga. So ang pasok ni Ram ay 9 o'clock. So syempre dapat aalis tayo ng 9 o'clock din. Ganyan kalakas si Ramsey. Laging late. Late is late, no? So nakikita nyo naman traffic dito sa C5. So nandito ako ngayon sa may market market. Nakakasad lang kasi sa may bandang left side ko is marami na nagsarang mga establishment. Yung Army Navy, di ko alam kung renovate or na-close na. So nandito ako ngayon sa may concrete jungle. So ano ba yung concrete jungle? Ito yung mga malalaking building instead of puno. So ganyan kami dito sa Makati, no? So pinapatawid ko muna yung mga pedestrian kasi syempre top priority ang mga yan. Kasi syempre mainit, so kailangan nilang mauna at lagi silang una. Dapat lagi silang priority sa kalsada. Manong, wag ka naman umovertake ng ganyan, baka di ka makita ng ibang motorista sa kanan, mabangga ka. So nandito ako ngayon sa may Pasong Tamo Extension. So kapag kayo ay nagagawi dito sa may Pasong Tamo Extension, eh bahain po dito kapag umulan. Okay, so ang laki po ng nilagay nilang culvert sa ilalim o yung mga imburnal kung tawagin. So ini-improve nila yung kalsada dito para hindi magbaha sa kalsada. Baka magbaha <laughs> naman sa establishment. Okay, so hindi ako nagpapatawa doon pero syempre ganun na mangyari. Mataas ang kalsada nito, promise. Iwan na iwan yung mga establishment dito sa may King's Court at yung sa may Caltex. So yung King's Court, nakikita nyo, iwan na iwan na yan dito. So hopefully lang na pag nagbaha, eh mas okay yung drainage system kasi naglaki sila ng mga drainage system. Dito sa Caltex, iwan yan, promise. Lubog yung daanan ng Caltex. So nandito ako ngayon sa may New World Diagnostic Center. Dito lang yan makikita sa may Makati. So anong ginawa ko dito? May sakit ba ako? Wala po. Si mama po ang nagpa-check up dito. Dati kasi sa New World pa siya eh, sa Manila. So ang layo kasi nun. So sabi ko, ma, meron naman sa Makati, doon na lang tayo mag-check up. So salamat nga pala sa kanila dahil ang bilis ng kanilang service dito sa New World Diagnostic. So going naman ako sa isang pupuntahan kong errands ngayong morning, no. So pupunta ako ngayon dito sa may Rockwell na ako dumaan syempre kasi dapat sa C5 or sa EDSA. Pero dito na ako dumaan kasi sabi ko mas maganda na dito para kahit papaano explore, explore sa bagong daan na aking tatahakin dahil di naman ako lagi dito dumadaan. So 11 o'clock na dumating na ako dito. So ano ba binili ko dito? Yes, bumili po ako ng lupa. Yes, lupa, no, yayamanin. Pero ang binili ko pong lupa ay aking paghihimlayan pag ako ay yumao. Ayoko kasi mag-alala ang aking pamilya pag ako ay yumao. Mamroblema pa sila kung saan sila kukuha ng pera. Maganda ngayon pa lang ay nag-iipon na ako ng aking paghihimlayan. So tapos na yon, yun lang naman. Eh kinuha ko lang naman yung documents ko doon. Pero nagmamonthly pa rin ako doon. Yan. 5 years to pay yon. Sa may Gentry ako kumuha or Cavite. So makikita nyo dito sa bandang Guadalupe is si Kathryn Bernardo. So nakitrend na rin ako dito kasi madami ako nakikita mga tropa nagpipicture dito. Syempre, bibidyoan ko na rin si Kathryn o yung mga fans ni Kathryn. Kung gusto nyo mapunta rito, sa may Guadalupe lang yan. Sa may Ilog Pasig. So madami yan si Kathryn na billboard dito. Siya ay naghahari ngayon dito sa buong billboard. Yan. So yun lamang. Bye-bye. Salamat.